Senator Robin Padilla, Attorney Harry Roque, mga D D S, mga taga S M N I.
Patuloy pa rin sa harassment ng mga mangingisdang Pilipino.
Pakinggan natin si Commodore Jay. Tarriela.
Patuloy pa rin sa pambababoy ng marine environment natin.
Mm.
Patuloy pa rin sa panghaharas ng China, ng Philippine Coast Guard at pagbibigay ng sakit ng ulo sa Armed Forces of the Philippines para sa resupply.
Mm.
Amerika pa din ba ang may dahilan?
Mm.
Eh, twenty sixteen to twenty-two nga. Ayaw nga ni President Duterte sa mga Amerikano kung murahin niya nga si President Barack Obama noon.
Mm.
Di ba? China pa rin ba? Di ba best buddies na nga sila ni Xi Jinping noon? And yet, ganun pa rin ang nangyari. Ngayon, panahon ni Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos, kasalanan ng Amerika. Di ba? Yung mindset na yan may mali na eh.
Mm.
Parang kahit anong gawin ng Amerika, kahit tulungan nila tayo or hindi, basta trolls, ang sinasabi lagi, hindi, Amerika pa rin may kasalanan niya.
Hindi raw mangyaring magkagiyera.
It doesn't meet your own strategic objective and your personal goal. Kung gusto mo talagang payamanin ng buong China, why would you even go to war? China nga, nagsasakitan na sila sa India. Hanggang ngayon, pareho pa yan nuclear capable.
Ah, ito.
No? May nuclear capability, nuclear weapon.
Ah.
Hindi naman sila nagkagera.
Yun.
Pareho lang silang tinitindigan nila ang posisyon nila sa border dispute nila.
Puro pananakot lang ang ginagawa ng China.